Good morning! Maagap nga pala ulit tayo ngayon. Pupunta nga pala tayo sa SM City Lucena. Manonood kasi ngayon tayo ng Dragon Dance. And sobrang nagmamadali na nga pala ako kasi akala ko super duper late na ako. And ang ganda rin ng panahon ngayon, sobrang maaliwalas. Saktuhan nga rin pala yung dating ko, akala ko talaga na late na ako. Almost 10 o'clock na rin and ito nga, ang dami nag-aabang ng mga tao. Pagpasok ko nga dito sa may lobby, ang dami na kaagad tao. And eto na nga, magsisimula na nga ang Dragon Dance. Ang Dragon Dance ay karaniwang isinasagawa during Chinese New Year. Ang Chinese Dragon naman ay simbolo ng isang kultura sa China at pinaniniwalaang nagbibigay swerte sa mga tao. Mas mahaba ang dragon, mas magbibigay daw ito ng swerte sa komunidad sa China. Ang dragons naman ay pinaniniwalaang nagpo-possess ng mga quality like great power, dignity, fertility, and wisdom. Pumapasok nga pala sila sa kada store para kunin ang ampaw na nakasabit sa bawat tindahan. Ang dami nga rin pala nagpapapicture ng mga kids natin sa ating Dragon Dance. Kay ganda nga rin naman pagmasdan ang kanilang makukulay na kasuotan. Iikot nga pala ang Dragon Dance natin mula ground floor hanggang third floor. And medyo mahaba-haba pa rin yan kapag tinapos natin, kaya dito lang ako sa baba nanood ng ating Dragon Dance. Pagkatapos namin kumain ay aakyat naman kami papuntang second floor. Sa Kenny Rogers nga pala kami magla-lunch. Ang bilis pala ng oras, hindi ko na namalayan dahil super naaaliw talaga ako sa panonood ng Dragon Dance. Almost 12 o'clock na pala yan ng tanghalian. Kaya ito, kakain na muna kami. And eto na nga guys, dumating na kagad yung order namin. And in fairness naman kay Kenny Rogers ha, sobrang bilis ng serving nila ngayon. And ito na nga yung order natin, chicken with mushroom potato. Syempre una kong titikman dyan yung ating mushroom potato, which is sobrang sarap ng mushroom potato nila dito sa Kenny Rogers. And of course, itong kanilang chicken na super tender and sobrang lambot. Super sarap talaga ng chicken dito kay Kenny Rogers. Ayan, super duper. Busog na naman ako nito guys ha. And in fairness, meron pa tayong muffin dyan. And grabe, busog na busog na talaga ako. Muna tayo ng tubig ah. Eksakto guys, habang kumakain ako, dumaan dito yung Dragon Dance dito sa kinakainan namin. Ayan, kinuha niya yung ampaw na nakasabit dito mismo sa Kenny Rogers. Pagkatapos ko ang kumain, nagpaalam na rin ako sa kanila. Pupunta pa kasi ako dito sa iWatch and medyo matagal-tagal ko na rin hindi nagagamit yung relo ko kasi nga nawalan siya ng battery. Dito nga pala ako pumupunta sa SM tuwing magpapalagay ako ng battery. Kaya ito binigay ko na kay kuya yung relo ko. Sobrang valuable kasi ng relo na to. 2013 ko pa nga pala ito nabili sa SM City San Pablo pa.
And until now, okay na okay pa rin siya, gumagana pa rin siya. Kaso nawalan lang talaga ng battery. Sobrang tibay talaga ng Timex. And ito na nga binigay ni Kuya. Sabi niya hindi pa naman daw talaga ubos yung battery. Meron lang daw lumuwag sa loob. And eto na nga, hindi na nga niya ako pinagbayad. Kaya thankful thankful tayo kay Kuya sa iWatch. Ayan, kung magpapalagay kayo ng battery, visit na kayo sa iWatch. Dito lang yan sa ground floor sa SM City Lucena. Medyo maaga pa nga kaya naglakad-lakad muna ulit ako. Pupunta nga pala ako dito sa may lobby. Kanina kasi, ang dami talaga nagpi-picture taking doon. Meron nga pala rin dito mga zodiac sign. Dito mo makikita at mababasa kung ano ang iyong kapalaran. By the way, Year of the Rat nga pala ako. Ayan, so hulaan nyo na lang kung ilang taon na ako, guys. <laughs> And of course, naglakad-lakad muna ako. Meron nga pala ditong money tree. And eto nga, ang dami nga nagpi-picture taking doon ng mga bata. Super duper Instagrammable nga naman kasi ng design ng ating SM City Lucena. Pinaghalong Chinese New Year at Valentine's na yung kanyang design dito. And eto na nga ha, ayan, marami kang pagpipilian dito na spot na kung saan pwede ka mag-picture-picture dito. And dahil nga solo lang ako, ayan, <laughs> tamang selfie-selfie na lang muna tayo, guys. Nakalimutan ko kasi magdala ng tripod, kaya wala akong masyadong picture. And eto na nga guys, pumunta rin pala tayo dito sa may money tree. Ayan, pwede kang maglakad-lakad dito guys, as wish-wish lang tayo. Sana more blessings to come pa and more money to come pa. Ayan, sayang, yan lang yung wish ko ngayon for Chinese New Year. More blessings to come. And ayun na nga guys, ayan, dito na mag-end yung vlog natin. Thank you for watching guys and punta na kayo dito sa SM City Lucena. Talaga pag pumunta kayo dito, talagang mapapastop over kayo dito sa may lobby para mag-picture taking. So yun lang guys, thank you for watching and God bless everyone.